So, good morning po. Si sir mukha siyang normal. Ah, gusto niyo makita ha, para ma-document natin na maayos. Sir, pwede ka ba tumayo tapos lumakad simula doon hanggang dito pa pabalik? Ah, nakakabangon na maayos. Aray, mukhang masakit yun ah.
Medyo.
<laughs> Masakit yun ah. Oh, normal yung lakad niyan, hindi yan pumipilay. Hindi kasi pumipilay eh, no?
Hindi, hindi.
Hindi pumipilay. Sir, sige sir, balik ka dito. Bakit ko to binidyohan? Yung sakit niya kasing edad ko. thirty.
Forty-two?
thirty years old daw.
thirty ka ba?
Hindi, yung sakit mo, nineteen ninety-two pa yan.
Nine, oh, meron naman.
Ina.
Di pa buhay nun.
Mananawagan po ako sa may mga sakit na ganito. Pag ganito po katagal yung pilay nyo, huwag nyo na akong idamay. Ang hirap niyang ibalik eh. <laughs>
Mare.
Sinasabi, sir, hindi pa daw siya buhay niyan.
Ha?
Di pa buhay nun.
Bossing!
Damay-damay na to.
Damay-damay na to. <laughs> Woo! Ito daw po yung mga nararamdaman niya. Ayoko makisali. Tanungin natin si sir. Baka kasi may same case kayo. Sir, anong mga nararamdaman mo, sir?
Pagka parang normal naman, pero pagka matagal na nakaupo, parang lagi kang ngawit. Pagka nakatayo, ganun din.
Mm.
Ngayon, pagka makakaano naman sa paglalakad, mababawasan lang yung sakit niya, pero mga ilang araw, mga ano, babalik naman siya. O pa, pabalik-balik lang.
So yung pain hindi na nawawala. Andyan lang.
Yun pa talagang laging nangangawit.
Kakwentuhan ko yun kanina eh. Yung matagal niya, ten minutes yung upo. Ang tagal.
Mm.
<laughs> Yung tagal.
Tapos tatayo ka, masakit na yun.
Yung tagal niya, yung sinasabi niyang tagal ng upo, ten minutes lang daw yun.
ten minutes.
<laughs> Ang tagal ha.
Oh, tapos paikot-ikot ka na sa upuan, hindi ka na mapakali.
<laughs> Apektado trabaho. Ang trabaho ni sir, operator, tama?
Opera, excavator operator ako. Backhoe.
Matagtag yun ah.
Backhoe. Oo, oh, matagtag talaga.
Sakit nun.
Hindi, pag natatagtag, okay na, para kang minamassage. Pero pagka yung tumigil na ano, yan na. Ramdam mo na ngawit na ngawit ka na. Tatayo ka na nun.
For thirty years.
For thirty years.
Buti natiis mo yan, sir.
Eh, walang magagawa, trabaho eh.
Dapat check up na yan.
Hindi naman na ano, puro pahilot lang tsaka massage.
Si. Kung ako tubig. Siya, chat ko.
Dapat check up, hindi.
Hindi pa. Kasi dati ako na-aksidente na
Anong aksidente po?
ah, bangga.
Motor? Kotse?
Kotse. Kami ang binangga.
Mm. Mm.
Kaya bine, kaya bine, oh, puwersa sa likod.
Kaya ang puwersa galing sa likod.
Ang inano sa akin, wala namang fracture, walang kwan, bed rest lang.
Ah, in-x-ray siya dati.
In x-ray, wala naman.
Wala siya, wala nakita.
Wala. Wala, wala.
Tapos dito sir sa trabaho mo, in- nagkaka-x-ray kayo once in a while?
Yun na, hanggang hindi naman nila in-x-ray, baga lang naman yung x-ray dyan.
Baga lang.
Baga lang. Kasi bed rest lang ang inano sa akin nung na-aksidente ako.
So, ang
Yun nga, hanggang nauwi na ng mga pahilot-hilot lang.
pero pag pinapamedical ka ng company, fit to work.
Therapy. Fit to work lagi.
Pero alam mo may mali.
Hmm, wala, baga lang naman inaano eh.
Sabagay.
Hindi naman nila titignan yung kung naman.
Sige. Pero nakalagay, fit to work.
Fit to work, lahat.
Ang tingin fit to work yan, <laughs> pero di ka maka... <laughs> Ano yung ganun ka ng ganun doon sa upuan?
Ah, ganun talaga. Kekembot-kembot. Minsan nakataas ang paa.
Sige. Tulungan natin to si sir. Tapos, after nun, i-testing natin ang i-testing. Pagtapos ng hilot, i-check natin kung makakaupo na ng matagal. Hindi natin pwedeng ano lang, yung kwento-kwentuhan lang, ha? So, game sir, dapa. Ano to sir? Dito lang sumasakit o dito sa binte?
Dito lang dito.
Dito pa lang. thirty years to thirty years. May ipapagawa tayo kay sir. Kasi kanina, may pinagawa ko sa kanya masakit daw. Sir, ganito ka oh. Sakit. Sakit.
Medyo.
Yan oh.
Ayan.
Oh. Oh. Sige na pa. Kita ba dyan? Ayan oh. thirty years. Ayan oh. Nakaluwa yung laman. So yun, ito, ito yung sakit niya for thirty years. Na nagka, ano daw, ang cause daw eh, disgrasya sa sasakyan. Pero sa mga taong nanonood sa akin, please, pag ano, pag mga more than five years na yung sakit niyo, huwag niyo na akong idamay. Ang tagal na niyang ibalik. Baka mamaya kailangan pa ng multiple session. Kaya hindi lahat ng sakit naga, nagagawa ng paraan ng isang tirahan lang. Kasi minsan, eto, alam ko kung saan nanggagaling yung sakit. Ang problema, sa tagal nito, naglaman na to sa loob. Gagalaw, ga, ano ba? Sa first session kaya mapapagalaw na natin agad.
Ba't nandyan ka?
Eh, nandito yung camera eh. Magagawa ng paraan, pero huwag kayong umasa lagi sa first session. Pero walang sampung session dito. Malabo yun. Tamaran nyo sa exercise. Para ano. Chi, bombahin mo ito, be. Ay, ako na muna. Yeah! Ah. Shoutout po kay Colonel na boss ni Taba. Congrats po, magiging general na yan. Eh, ang yabang.
Kailan ba?
Sabi ni Taba. Sobrang congrats po.
Ay, shoutout mo si Taba. Nasa ano siya, Singapore siya eh.
Oo. Oo. Shoutout po kay Taba, na tropa naming sundalo. Sana marami kayong map... <laughs> Lahat ng may pilay na kasama ni Taba, welcome kayo dito pagtapos ng training nyo kasi sabi niya, yung iba daw na ospital na, yung iba daw kasi nagkatama na daw sa likod, hindi kinaya.
Ano ba pangalan nun?
Wag, walang, walang, walang banggitan ng pangalan.
<laughs>
Ano? Ah, uh, Taba, dali mo yan dito, kami bahala dyan.
Uy, hanggang dalawa lang ah.
Ano?
Hanggang dalawa lang. <laughs>
Baka naman buong platon yung dalhin mo, Taba. Paisa-isa lang, yung pinakamalala lang muna, ha? Oh, yung kasama namin ngayon, hindi si John Paul, ha? Kasi po si John Paul masyadong napapasarap ng tulog. So, ang kasama po natin, eh, dati pong nagtrabaho sa spa. Medyo naguguluhan pa siya sa mga pinaggagawa namin. <laughs> Tara, Hershey, turo mo sa Anshi kung anong gagawin. Kami na bahala ni Hershey.
Tara guys.
Sir, harap ka.
Ayan, purong-purong ka dun, sir. Meron si sir na sinasabi, for, sa four years daw na nagpa-chiro siya at nagpahilot, hindi na daw napatunog ulit yung likod niya.
Ate, ganito. Ganito lang.
Unahan ko na po kayo, hindi po tunog ang concern ng grupo namin dito. Ang concern ng grupo namin, maisauli sa dating posisyon yung mga tama ninyo. Kaya kahit anong sakit, medyo napapagaling namin. Game, shi, bataan mo, be.
Uy!
Tara na. O, shi, ilalim. Pumasok na. Game.
Ba't ang pajama ko pala?
No?
Ilamig.
Hindi, galing ako barangay. Pinabarangay ako ng kapitbahay namin eh.
Ba't ako barangay kanina?
Uh, nung nakaraan. Sir, dala ka, sir.
Ay, di ko pa naligo.
Ha?
Di ko pa naligo.
Hindi pa. <laughs> Ah, sir. Yabang mo, alam mo, naligo ka na.
Naligo ako kagabi.
Oo.
Excited na ako.
Wala, walang tira yung sakit ni tatay, thirty years. Pero hindi kasi ako pwedeng magsabi na okay na siya. Ah, tapusin ko lang to. Tapos mamaya, check-check natin si sir. Sir! Tanungin kita, okay ba yung technique natin?
Ayos.
Ayos no? Ha? Kailangan nyo pumunta dito to find out. thirty years, thirty years to. Hindi to biro. Hindi to kahapon lang.
Chismis to.
Ano, sir?
Chismis.
Chismis mo to? <laughs>
Malaking chismis to. Ah! Oh.
Ma'am, ah, kapag massage therapist, tingin mo kayang ibalik yung mga pilay na mga more than thirty years na?
Depende po sa therapist.
Depende. Eh, yung ganito ka, thirty years, tingin mo kaya? Mahirap. Ah.
Mahirap din.
Mahirap.
Hindi.
Gangster kami, no? Gangster. Tama nga.
Ano? Sila umbing sa inyo na sasakay magmotor na lang kami. Magta-tricycle na ako.
Woo!
Sa tricycle. Malapit lang ba yun dito?
Ewan ko eh.
thirty minutes lang. Hindi, mag-tricycle.
Matagal na kami na.
Rin alam eh. Ako!
Pwede natin itong i-post agad. Huwag na natin itong i-cut. Ipa pagsama-sama na lang natin para malaman nyo kung nasan yung grupo namin.
Tricycle na lang.
Papunta po kami ng Bosay sa Antipolo. <laughs>
Huwag na! Ay, kaya lang pala ako.
Diyan muna kayo. Check muna natin. Kapain ko lang isa-isa kasi medyo matagal-tagal pa to. Ikakat na muna namin. Wala kasi si John Paul. Wala kaming editor.
Ano lang yung dadalagdagan Dito?
Kami dalawa lang ni Hershey saka yung asawa ko.
Hindi. Pag ano doon.
Pero mamaya, sama-sama tayo.
Sa may pagtatawid.
I-testing natin si Sir. Tas, oo.
Sama din natin si ate oh.
Antayin natin yung si Sir mismo yung magsasabi na wala na or may konti na lang.
Ano susuot mo, te?
Hindi tayo pwedeng mag-relay na sa akin kasi hindi naman ako yung may katawan.
Pwede man siguro mag-brief May ref, may ref.
Siya, ha? So, God bless sa lahat. Uy. So, God bless sa lahat. Bago ko to ikat, ulit-ulitin po natin. Ang booking and checking libre yun.
Basta, basta.
Ah, uh, wala pong advance payment sa grupo namin.
Manipis.
Ang bayad pagtapos mahilot, ha? Walang magpapaskam. Ah, uh, hindi po sa grupo namin yun. Kahit tanongin nyo to, sir, may hiningi kami advance payment?
Wala, sir.
Oh, wala, ha? Wala. So, paano? Kita-kita tayo mamaya. Abangan natin yung mga uh, pag-check natin na pag-check natin kay sir kasi siya yung nakakaramdam niyan, ha? So, cut. Na! So, tara natin. Isa-isa na natin to. Ah, uh, tapos na namin siyang hilutin. Napagpahinga na rin namin ng konti. So, first part, sir, dapa.
Bossing, cobra pose ka ulit. Tukod mo dalawa mong kamay. Hanapin mo yung sakit. Asa na? Diinan ko ulit.
Wa- wala.
<laughs>
Hindi ko alam kung saan nagpunta.
thirty years. thirty years. Ayoko sanang videohan kasi alam naman ng mga tao na nagpunta dito. Ayoko binibidyohan yung mukhang basic. Yung ano, mukhang normal pero walang sakit. Ay ano, mukhang normal pero may sakit. Wala, okay.
Ano yun?
Tupiin ko pa yung si kuya. Wala! Wala, kuya.
Wala, wala.
Wala, bad trip. So doon na tayo sa part na tingnan natin.
Taga saan yan si kuya?
Isabela.
Pa, par, parang ano lang, parang nagpatawa lang eh.
Hindi, titestingin pa natin yan, uy. Hindi pa yun pwede. Loko ka. Titestingin pa natin yan. So ganito gawin natin. Ah, sir, tagilid. Tagilid ha. Tagilid. Upo. Sige, tayo ka muna ten minutes. Pag nakatayo ka ba, nararamdaman mo siya?
Pagka tumagal na, ten minutes ramdam na.
Mga ten minutes, ramdam mo na yan. Oh. She, ah, teka lang ha. Para walang dayaan. Ah, ayan yung oras. eight forty-two. Ha?
eight forty-two.
Oh. Tutok mo. eight forty-two, i, i ten minutes natin, tapos tanawin natin si Kuya. As I said, hindi ako yung pwedeng magdesisyon na wala na. Ang lagi magsasabi niyan, customer.
Mm.
O, tingnan natin after ten minutes. Then after nyan, paupuin naman natin ng thirty minutes na nakaupo. ten minutes lang daw, masakit na eh. Tingnan natin sa thirty minutes. So, o, dyan muna kayo, cut muna.
Mm.
Cut muna, cut muna. thirty years! Ang yabang, no? Hindi naman mayabang to eh. thirty years lang naman, shit. No? Oh. Kamusta?
Okay naman siya.
Wala?
Wala, wala. Hindi na ano. Kaya lang talagang ba- ma- magic balik agad.
Wala na.
Pera mo, pera mo, pera mo!
Sir, may papagawa ko. Yan ang hindi niya nagagawa ng matagal.
Ginhawa.
Ayos ka, sir.
Mm.
Tapos na yung ten minutes natin.
Makakaalala.
Nakatayo. Ngayon, bago natin i-final interview, pauupuin namin sa labas for thirty minutes. Kasi hindi niya daw kayang tumagal ng ten minutes. Ang matagal niya nang ang upo sa thirty years, ten minutes daw. Yung lakas ng trip nito ni Kuya, you know?
Ito yung biyahe niya, twelve hours.
<laughs> Ewan ko dyan. So, as I said, hindi pwedeng kwentuhan lang sa grupo namin kasi magbabayad yan. Tapos karamihan na nagpupunta dito galing pa sa ibang bansa, saka sa ibang lugar. Susulitin natin bawat punta. eight fifty-three. Gawin na natin nine thirty bago natin interviewin, ha? More than thirty, more than ano, more than thirty minutes, ha? So kita-kita tayo nito mamaya. So, as I said, si Kuya magdidesisyon kung ano nangyari at siya yung magbibigay ng information sa mga manonood dito, hindi ako. So God bless sa lahat, cut ulit. Kaya may na tayo kita. Kuya, walang dayaan. Anong nagbago?
Masarap na siyang iupo.
Uh-huh.
Kaya lang yung pagbabago niya, yung parang may naiipit lang dito.
Okay.
Siguro, siguro tagal, thirty minutes na ako nakaupo.
Hindi mo nagawa yan for thirty years?
Na magagawa siguro yung talagang, siguro pihit na ako ng pihit dito sa upuan.
Malikot siya, hindi. Steady lang siya. Hindi na siya yung gumagano na.
Hindi naman. Wala na.
Hindi. Tapos ito kanina na-mention ni Kuya sa akin, pag umupo daw siya na matagal, pag umupo daw siya na matagal, hirap siyang tumayo.
Lapit ka kay kuya.
Di ba sabi mo kanina?
Oo, oh, yun. Kailangan ko nang tumayo para kumita.
Ah, kailangan mo tumayo kasi masakit na.
Kailangan ko nang tumayo kasi nararamdaman ko ng masakit.
Ganyan ka. Tayo.
Na nakaganito. Wala. Wala naman. Kaya lang pagka ito, ito, ito lang.
I-second session na lang natin to para hindi naman masyadong bugbog si Kuya. Tapos tuturuan natin siya ng exercise para masolid natin. As I said, syempre hindi, don't expect too much. thirty years to eh. So, baka kasi pwedeng magapa sa loob or may natira talaga. So, after ilang araw, magbabago pa kasi siya kasi sa, sa thirty years, ngayon lang ulit na ilinya. So, God bless sa lahat. Kita-kita tayo. Pag may ganito kayong case, welcome kayo sa bahay ko. Lahat kahit anong trabaho. So, God bless sa lahat. Shi!